Binaha po ang ilang lugar sa Quezon City at Pasay dahil nga po sa malakas na pagulan at uh, may ilan pong pinilit pang lumusong sa baha. Narito po report ni Trisha Zafra.
Sa loob lang ng ilang oras, nagmistulang ilog ang kalyeng ito sa Barangay Tatalon, Quezon City. Sa kalye ng Caliraya, gahita ang baha. Ang truck na ito, matapos makaahon mula sa mas malalim na baha, biglang bumigay. Kaya ang kasunod na sasakyan, umatras na. Pero ang ilang tao, lumusong pa rin.
Eh, hindi pwedeng huminto sa hanap buhay.
Kung may tuloy sa kayod, may mas gusto namang maglaro. Sa Commonwealth Avenue, wala halos makita kaninang umaga dahil sa lakas ng ulan. Bumaha rin sa Quezon City Circle. Naunang naghalos zero visibility sa Pasay. Di rin tinantana ng malakas na ulan ang mga pasahero sa EDSA. Mula alas otso hanggang alas diyes ng umaga, forty-one millimeters ang naitalang dami ng ulan sa Metro Manila. Itinuturing na mabigat na pagbuhos ng ulan. Trisha Zafra, nakatutok, twenty-four oras.